Weto oh, ito guys nasa Nueva Ecija kami sa mga katutubo ito si Kuya Benjo hey, may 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 <laughs> oh, pa ito, mga mga kapatiran no? kumiyon de kumida pa kayo na eh lima daw apo so Si Alima. Alima, say hi. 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 Vivian. Miss Ma. Ito <laughs> si Doktora. O, oh, ang ah, ganda ni Doktora. No, hindi no, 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 no. Is good, Doktora. Good Doktora daw. Hindi ka daw nag-injection. Later. Eh, hey. no. Ah, no. Patakot. No. No. No.